Diyan kami galing mga kabuenas. Dito kami galing mga kabuenas, oh. Ayan, oh. Uh, tapos, babalik pa tayo dyan ulit.
After isang linggo, kung ito yung document na kukunin ko.
Uh,
Pagkatapos ng isang linggo.
eh, dapat pala kumuha ka muna ng ano.
Ah, hello ma. Ah, ano to? May mga nagsasabi sa akin sa chat na bukas na daw ang Holy Spirit kasi ano to, binili daw siya ng S M tapos parang may sinasabi sa akin may bago ng may ano. So kung may requirements daw akong need, hindi ako confident dito sa
Skyway. Puntahan natin, ayun, oh. Kabila.
mm, oh, lawak ng Quezon City.
Yan, papunta na butas yan. Pag kumanan ka dyan. Ah, dito tayo. Takbo dito, sixty lang. Ayun, puntahan natin yung mga building na yun. Santa Mesa, ayan, isa yung condo ng Santa Mesa, tawag na.
Ay, hindi ko.
Yung sa kaliwa, yung B, ano. <clears throat> Di ba Center Point, yung kabila, yung mga parang S M, S M, ano yun, condominium ba yun?
Mesa? Mesa?
Oo, oh, Misa, ayan, oh, Misa.
Mesa?
Tama.
M E C C E.
Yan o, yun, yun. Doon tayo.
Mm.
Mas okay dito kaysa doon tayo sa ano, layo pa na takbuhin natin.
Oo.
Quezon Avenue. one twenty-nine. At least,
San, saan yung sa atin? Yung ano natin?
ha?
Saan yung skin scan?
Yung baba, ang ano? Ang ano?
Yung skin scan, para makaano tayo dun. Saan dito sa kotse?
Ah, ito, ito, ano sa salamin. Andiyan, ay sa ilaw. Ito yung card natin, oh.
Ah, uh, nasa ilaw yung ano natin.
Mm, yung sticker.
Posting.
Mm, sa ilaw. Gusto tayo rito ngayon kasi Quezon Avenue, exit, keep left. Ay, hindi tayo pipisto kasi Araneta tayo. Mahal nga lang, ano? one twenty-nine, ano?
Oo.
Yan, misa na yan, no? Daan. Pangalawang daan ko rito. Yan na yung ano, San, ano yan?
Yung,
Ito, ito, Sanctuary, ah? Yung Columbarium, ano to?
ako, ano ba yun din? Yung ba?
Columbarium.
<clears throat> Ito tayo, exit tayo dito. Araneta, exit.
Ah, Araneta.
Kasi pag lumagpas ka dyan, ako, pupunta tayo doon sa ano, U N Avenue.
Ah,
Ito, diretso ito, papunta ka doon, Laguna. Laguna.
Laguna.
Skyway, oh, bagsak natin Alabang. Kung dito ka pumisto sa kaliwa, tuloy-tuloy na yan, Alabang. Di ba? Mas mabilis, no?
Mm. Oo.
Kung nag-Mindanao, tapos punta pa tayo ng S M, ano, North, tapos punta pa ng Quezon Avenue.
Eh, yung kanina, hindi ba natin nagkaya kapag yung papunta ga- dito?
Ah, dito tayo dumaan?
Oo.
Nako, mahirapan tayo sa traffic doon sa ano, yung matraffic yan dyan.
Ah, kapag
Yung dinaan natin ngayon, yung tawag dito, yung ano bang street yan eh? May Cloverleaf, traffic yun.
yung yung ah, yung kan yung kanina nung papunta, hindi ito dito, oh, traffic ba dito?
Kung dito tayo dumaan na hindi. Oo. Hindi ba tra- hindi ba traffic dito kasi tuloy-tuloy, pero pagbaba mo doon sa may ano, Quirino, ando na.
Ah, yun na yung traffic.
Oo, uh, yun ang traffic. Baybayin natin ang husto yun.
Ah,
Uh, di ba? Lapit na si Interpoint na sa unahan.
mm.
Bilis. Okay.